So, what's up na naman guys sa ating panibagong video. So ngayong araw nga pala ay meron na naman akong naispatang prutas mga guys. Ayan o, ayan ang puno niya at ang tawag namin dyan ay anggu. Ayan po ang kanyang bungo, oh. Tignan nyo. Ayan po. O ayan guys, so talagang yung iba po hindi po pamilyar dito. Yan, yung prutas pong ito. Bihira lang po itong makita sa mga gubat-gubat na gaya nito guys. Ayan po. Ayan po. Kulay red po yung kulay niya. Yan. Marami po, masarap po yung lasa niya. Talagang napakasarap po. Yan. Tingnan nyo. Parang red po yung kulay niya, oh. Yan, red. Matamis po, grabe ang tamis ng anggong to. Anggo nga pala yung tawag namin dito. Ewan ko sa inyo guys kung anong itsura niya. Yung tawag pa yan. Ayan. Ganito po yung itsura niya. Ayan. Medyo black na yung